Mga Solidnorth, ito na po yung aking mga harvest na bunga at laman ng aking gulay. Ito po yung ating labanos at ito naman po yung ating sitaw. Ito na po yung aking ulamin po ngayong umaga. Ito po ay sasahog ko po sa ating lulutuing sinigang na bangos, mga kaibigan. Masarap po ito. Labanos po at saka sitaw.
Ito po na mga kasolid North. Meron na ulit po tayong napitas na bunga ng po ng ating sitaw. At ito pa ipanghalo po natin sa ulam mamaya. Kung napapansin niyo po mga kaibigan, mga kasolid North, yung aking mga pananim bunga ng aking sitaw po ay naninilaw-nilaw. Dala po kasi ng taglamig na po dito sa amin. At ito po, tingnan niyo po, hindi na po sila lumalaki po ng malaki ng gaya nito. Kasi nga po na pre-freeze po nila at ito po ay tumitigas na. Kahit sabihin po natin ito ay magulang na, kung hindi po ito taglamig at ganito na po ang kalaki niya at itsura niya po ay puro buto na lamang po ito. Pero dahil nga sa taglamig tumitigas po siya. Ayan po. Ito po yung ating na-harvest na sitaw ngayong umaga. Pagkatapos nating maglaba, namasyal po tayo dito sa ating garden at syempre mamimitas po tayo ng ating mga pananim na sitaw. At syempre mayroon tayong mga dito, mga sili. Ito po, kaso ito ay hindi siya ma ano, hindi po siya maanghang. Ayan po. Yan, bilog-bilog lamang po siya. Hindi po siya maanghang. Tingnan niyo po. Hmm. Hindi po siya maanghang. Promise. Yan lang po. Ngayon naman po, napasyal po tayo sa aking taniman po ng labanos. Kasi nga po may laman na po yung ating labanos. Tingnan po natin kaibigan. Mga kasolid,
वो नहीं जाना चाहिए था। बिना काम से काम करता रहेगा, बिना काम से काम करता रहेगा, जाना चाहिए लोग को। अब बिना काम के ये लोग आज गंगा नहाना चाहिए, फालतू में गए लोग मना नहीं करना चाहिए।
mga kasolid North, may laman na po yung ating tanim po na labanos. Maliliit pa nga lang pero okay na. Pinay na pong harvestin po yung iba. Yung iba po ay ibang lahi, gustong gusto na po nila yung maliliit lang po na laman po ng labanos.
इसका कौन पूरा अभी कोई वाला काम है नहीं, तो
Ipapakita ko po sa inyo mga kasolid North po yung laman ng aking labanos. Tingnan nyo po. Mami, mami po tayo ng isa. Ito po, oh. Pili natin yung malaki. Andito. Pili tayo ng isang malaki. Yun oh.
सिंचाई।
Dito. Papunta ka sila. Alam na para tadak rice, miya miya sagir-sagir. Oo. Ito na po mga kaibigan, mga kasolid North, yung aking bunga ng aking or laman ng aking labanos. Ganito daw po masarap yung maliliit lamang po na ganito. Ito po mga kaibigan, mga kasolid North, ang, ang laman ng aking labanos. Yan, di ba? So, bayan na sila. Kamsa, ah. Nalaki pa da munggo. Miya miya, parara. Hello mga kasolid North, ito na po yung aking mga harvest na bunga at laman ng aking gulay. Ito po yung ating labanos at ito naman po yung ating sitaw. Ito na po yung aking ulamin po ngayong umaga. Ito po ay sasahog ko po sa ating lulutuing sinigang na bangos mga kaibigan. Masarap po ito. Labanos po at saka sitaw. Ayan po mga kaibigan, mga kasolid North. Pag may itinanim po ay may aanihin po mga kaibigan, mga kasolid North. Ito na po mga kasolid North, yung aking ulam, sinigang na bangus with sitaw at syempre yung ating laman ng labanos. Masarap po siya mga kaibigan. Nilagyan ko na po ng maraming sabaw para po yan ay pang-ulam, sabaw pa lang ulam na. Hmm, sarap. Grabe, ito na yun, lumutang na yung ulo ng bangos. Ayan na po mga kaibigan, mga kasolid. Ito na po mga kasolid North, kain na po tayo for lunch. Masarap po at kasi mainit po ang ulam natin. Tamang-tama po sa malamig po na panahon. Ang ulam po natin ay sinigang na bangos with fresh sitaw at saka fresh na laman ng ating labanos na tanim. Ayan po. Ito po ay fresh harvest po mula sa ating garden. Kain na po tayo with matching rice syempre. Hindi mawala po yan rice sa ating mga Pilipino. Okay po, maraming maraming pong salamat. Please subscribe Solidnorth Mixvlog. Thank you.